Guys, may kwento ako sa inyo ngayon. Baka hindi kayo makatulog mamaya pero promise, totoo to. Sa Himeji Castle sa Japan, may isang balon na sobrang creepy. Alam nyo ba kung bakit? Kasi may multo raw doon ng isang servant girl na si Okiku. Ganito kasi yon. Si Okiku, kasambahay siya noon sa castle. Tapos one day, nawala daw yung isang plate na super mahal at importante. Siyempre, siya yung sinisi. Kahit anong explain niya na hindi niya alam kung nasaan, walang naniwala sa kanya. Grabe yung galit ng master niya. Imagine mo, dahil lang sa isang plato, pinatay niya si Okiku. Tapos para itago yung krimen, hinagis niya yung katawan sa balon. Ang sama, di ba? Pero hindi doon natapos ang kwento. Kasi hanggang ngayon daw, naririnig pa rin ng mga tao yung boses ni Okiku galing sa balon. Ang creepy talaga. Every night daw, maririnig mo siyang nagbibilang ng plato. Isa, dalawa, tatlo, hanggang sa 9. Tapos biglang may maririnig kang nakakatakot na sigaw. Parang nagdudusa talaga siya. May mga turista pa nga na nagsasabi na narinig nila mismo yung pagbibilang. Tapos may iba naman na nakakarinig ng iyak galing sa ilalim ng balon. Nako, wag na wag kayong lalapit dyan paggabi. Isipin mo na lang, ilang taon na ang nakalipas. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin makaalis si Okiku sa mundo natin. Parang stuck siya sa moment na, yon, paulit-ulit na nagbibilang ng plato, tapos sisigaw. Nakakaawa pero nakakatakot din, di ba? Kaya kung pupunta kayo sa Himeji Castle, ingat kayo, lalo na paggabi na. Baka marinig nyo si Okiku na nagbibilang, tapos pag umabot na siya sa 9, ready na kayo. Kasi for sure, may maririnig kayong nakakatakot na sigaw. Grabe talaga, no? Parang scene sa horror movie. Pero totoo to, maraming tao na ang nakarinig kay Okiku. Kaya next time na may makita kayong balon, huwag kayong masyadong curious. Baka kasi may nakatira doon na hindi nyo gusto makita. Alam nyo, minsan naiisip ko, bakit kaya hanggang ngayon ay nandito pa rin si Okiku? Baka hindi pa siya makapagpatawad sa nangyari sa kanya. O baka naman hinahanap niya pa rin yung nawawalang plato. Ang sad lang isipin na hanggang ngayon nagdudusa pa rin siya. Parang gusto ko tuloy hanapin yung plato para sa kanya. Pero syempre joke lang yon. Ayoko namang makita siya in person. Baka matakot ako ng sobra. Kaya ayon, yan ang kwento ng Okiku's Well sa Himeji Castle. Nakakatakot pero interesting din, di ba? Parang gusto mong puntahan pero at the same time natatakot ka. Ganyan talaga ang mga ghost stories. Nakaka-curious pero nakaka-scary. So guys, ano sa tingin nyo? Totoo kaya talaga to o kwentong barbero lang? Kung totoo man, grabe no? Imagine mo, ilang siglo na ang nakalipas, pero nandoon pa rin si Okiku, nagbibilang ng plato every night.
Kayo ba? May alam kayong similar na ghost stories? Kwento naman kayo sa comments. Basta wag lang masyadong scary ha. Baka hindi ako makatulog mamaya. Haha. Anyway, yan muna for today. Sana na-enjoy nyo yung kwento kahit medyo nakakatakot. Ingat kayo lagi lalo na paggabi at huwag kayong lalabas pag may naririnig kayong nagbibilang ng plato. Baka si Okiku yon. Salamat sa pakikinig guys. Hanggang sa susunod na kwento.